Tanawa na, guys, oh. Nabito ko sa kuan. Libre. Na guys, basig nakaalam mo na, guys. Nay, taga saan ka, Nay? Nay, taga saan ka? Taga? Taga saan?
Taga dyan.
Ngayon lang kita nakita dito ah. Ano nangyari sa paa mo? Ay, sa kamay mo? Ito, ito. Sugat sa? Na paano yan? Na? Na paano yan?
Hindi ko alam na.
Di mo alam? Biktima siguro ni siya nung kabataan niya. Oh, parang gigapos, oh, tanawa. Na, parang gigapos pa niya. Ano, oh, may sugat, oh. Ano, disgrasya yan? Disgrasya sa?
Kalahati braso.
Naputol? Na paano? Nakuan sa?
Inati yan.
Sino naghati?
Yung kalaban.
Ah, may kalaban ka?
Hindi ko kalaban eh. Basta nahati ko.
Nahati.
Tagal gumaling.
Hospital ka? Sino kamag-anak mo dito?
Nanay ko, si Tiana.
Saan banda?
Na, ewan ko sa bahay namin.
Ah, hindi mo alam. Kawawa ka naman.
Inati ito.
Pangalan mo, te?
Delia Bumidano.
Delia Bumindiano? Oh, baka may nakailan ng Nelia.
De la Cruz.
Bumidiano de la Cruz? Delia Bumidiano de la Cruz. May lunal siya sa ilong, oh. Baka kilala niyo yan.
Ay, tatlo pala, Lin.
Ilang taon ka na, Nay?
Ano, 17.
Ha?
17.
Nay, 17 ko na yung edad. Saan man na? 17 edad mo? Na, lagi ni siya pag-iisip niya eh. Nay, diferensya sa pag-iisip kay 17 daw edad niya.
Take out, tapos isa yung dance.
Guys, mao na siya, guys. Ako ang gibidyohan kay kanang iyang samad o kanang samad niya. Yung sugat niya oh, naputol, naputol yung braso oh. Nga na siya baon na damit oh. Kanina umaga pa yan dito. Yung kuko niya oh.
Nelia Bumidiano de la Cruz. Tapos, 17 edad niya. 17 edad mo? 17? Ay, wala sa matino na pag-iisip pala to. Di man may maniwala na 17 edad nimo, Nay. Di kami maniwala na 17 mo edad.
Dalawang Pinoy po yung take out.
Putik.
Ay, yung balot. Yung balot, kakainin po. Ah. Hindi ko alam kung ano, kumakain niya ako pero sa bahay ako. Ina! Ako din ako. Hindi na, hindi na. Hindi na.